Hello! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Ngayon naman po ay alamin natin ang mga halamang gamot sakit sa puso at kung ano ang mga ito. Dalawa sa mga pangunahing sanhi ng kamatayan sa Pilipinas ay ang mga sakit sa puso at mga sakit sa vascular system. Sama-samang tinatawag natin itong mga karamdaman ng cardiovascular disease. Nakakatulong ba ito ang mga halamang gamot sa sakit sa puso? Kapag mayroon kang cardiovascular disease, malamang kakailanganin mo ang mga gamot na ito na maaaring kailanganin mo pansamantalang inumin ang mga gamot hanggang sa gumaling ang iyong kondisyon upang matagalan para sa mas masabing pamamahala. Ngunit dahil sa mga gamot na ito ay maaaring medyo mahal at maaaring magresulta pa ng ilan sa mga side effect sa inyong katawan. Ang ilang mga tao ay naghahanap ng alternatibong paggamot tulad ng mga halamang gamot sa sakit sa puso. Narito ang ilang halamang gamot sa sakit sa puso na maaari mong isaalang-alang. Una, bawang. May hypertension ka ba? Kung gayon, malamang na marinig mo na ang tungkol sa mga kababalaghan ng bawang para sa presyon ng dugo o blood pressure. Napagpasiyahan ng maraming pagsisiyasat na ang mga suplemento ng bawang ay nagdudulot ng makabuluhang pagbabawas o arterial pressure sa pagbaba ng alinmang mga systolic o diastolic ng inyong blood pressure. At bukod sa hypertensive properties nito, ang bawang ay mayroon ding anti-inflammatory, hypocholesterol at lowering properties. Sinasabi ng mga eksperto na ang tambalang pinaka-responsable para sa mga kapaki-pakinabang na epekto ng bawang ay allicin. Tandaan, ang pagnguya ng sariwang bawang ay direktang naglalabas ng allicin. Ang tuyo ng bawang ay walang allicin, ngunit mayroon itong alliin na maaaring mag-convert ng allicin. Number two, ang pangalawa, serpentina. Ang serpenta, serpentina o Indian snake root ay hindi isang halaman sa bahay. Ngunit ito ay ang oral na paghahanda ng mga damong ito ay malawak na ginagamit sa maraming bansa na maaari rin gamitin ito bilang halamang gamot sa sakit sa puso. Sinasabi ng ilan ng mga two hundred hanggang three hundred milligram ng powder serpentine root ay naglalaman ng humigit kumulang na zero point five milligram ng reserpine, isang compound na maaaring magpababa ng presyon ng dugo sa pamamagitan ng pagbabawas ng cardiac output, heart rate, peripheral vascular resistance. Ganun pa man, tandaan na ang maraming mga kaso ng sapat na ang zero point two five milligram ng serpentina. Huwag kailanman uminom ng anumang herbal o supplement upang gamutin ang mga karamdaman na walang reseta ng inyong doktor.
Hawthorn. Ang isang bahagi ng bansa ay may mga halamang hawthorn. Gayunpaman, tulad ng serpentina, ito ay nabibili bilang supplement para sa kalusugan. Sinasabi ng mga ulat, ang hawthorn o Crataegus o maaaring maging isang mahalagang tonic para sa cardiovascular system, lalo na para sa mga angina o pananakit ng dibdib. Higit pa rito, maaari pa nitong pigilan ang pag-unlad ng arteriosclerosis sa pamamagitan ng pagbaba ng antas ng kolesterol at triglyceride. Number four, cinnamon. Maaaring ikagulat mo, ngunit ang cinnamon ay isang listahan din ng mga halamang gamot para sa sakit sa puso. Sa isang pagsusuri ng sampung pag-aaral ay natatagpuan na ang maliliit na pang-araw-araw na dosis ng kanela o cinnamon ay nagpapababa ng antas ng triglyceride, masamang kolesterol at kabuuang kolesterol. Bukod dito, pinabababa dito ang asukal ng dugo na maaaring makatulong sa diabetes, isang kondisyon na nagpapataas ng panganib sa sakit sa puso at stroke. Ang cinnamon ay madaling isama sa isang dieta. Maaari itong iwisik sa ibabaw ng inyong oatmeal, fruit smoothies o kahit ilang pagkain na, magam-, na manok. Number five, turmeric. Kung gusto mong protektahan ang iyong puso mula sa mga pinsala, maaari kang magdagdag ng turmeric sa inyong dieta. Ang curcumin o ang turmeric ay aktibong sang-, sangkap ng turmeric ay nakakatulong upang maiwasan ang mga clot na dugo o pagbabara. Nakakatulong din ito upang mabawasan ang pamamaga, kontrolin ang kolesterol. Bukod pa rito, napoprotektahan ng cur-, curcumin ang inyong mga blood vessel at binabawasan ang panganib ng pagpalya ng puso. Bukod sa pagdaragdag ng turmeric sa inyong pagkain, maaari mo itong isalang-alang ang paggawa ng turmeric para maging tsaa. Mayroon din itong pandagdag na turmeric na magagamit sa merkado. Halamang gamot sa sakit sa puso, mga paalaala. Maraming mga halamang gamot na may potensyal na mapabuti ang kalusugan ng puso ay ligtas kapag kinuha sa pagkain. Halimbawa, ang pagdaragdag ng bawang at turmeric sa inyong mga pagkain ay karani-, karaniwang ligtas. Ang pagwiwisik ng cinnamon sa inyong mga dessert o oatmeal ay maaaring hindi ito nakakapinsala. Ganun pa man, maraming mga halamang gamot na hindi sinusuri para sa mga side effect. Higit pa rito, maaaring makipag-ugnayan ang ilang halamang gamot sa inyong mga kasalukuyang ga-, sakit sa puso. Gamot sa puso, halimbawa, sinasabi ng isang ulat, ang bawang at ang hawthorn ay maaaring magtaas ng panganib na makipag-ugnayan sa mga gamot na cardiovascular. Kung plano mong aktibong gumamit ng mga halamang gamot upang makatulong na gamutin ang iyong kondisyon sa cardiovascular, pinakamahusay na kumonsulta sa inyong doktor at sa ganong paraan ay malaman nyo ang mga halamang gamot na ihahantong sa side effect o may epekto sa inyong kasalukuyang gamot.
Sana naibigan nyo ang aking uh, artikulo na inihayag sa inyo para sa mga inyong mga sakit sa puso. At uh, sana naibigan nyo at uh, maging uh, isang uh, kaalaman para sa inyo tungkol sa inyong mga sakit sa puso. At huwag ikalimutang i-subscribe ang aking channel at i-hit ang notification bell para sa mga susunod kong video ay meron po kayong update. Maraming salamat po.